Ayan, good morning mga katamsak. Ah, ngayong araw ah, papunta na tayo ng laot para manisid na naman ng kapis. Ah, panibagong adventure na naman tong gagawin natin. Maninisid na naman tayo ng kapis sa laot. Ah, kasi season na naman ngayon ng kapis. Kaya abangan nyo mga katamsak. Maninisid tayo ng kapis. Ayan, kasama ko si Jason. Dalawa kami magsisid at saka isang lineman sa taas na magbabantay ng makina at saka pag mag-aahon ng mga kapis sa ilalim na kinukuha namin sa ilalim mga katamsak. At saka ito na yung compressor namin. Ah. Yan oh, yan. Yan ang gagamitin namin na compressor. Para sa hangin yan. Ayan. Ayan mga tamsak, papunta na tayong laot at saka abangan nyo na lang yung pagpunta namin doon sa laot kung saan doon kami ma ano magsisid. Yan mga katamsak, sana gabayan kami ng Panginoon na ligtas magsisid sa ilalim ng tubig at saka bigyan niya kami ng fishing ngayong araw. Sana walang mangyari sa amin sa ilalim ng tubig. Yan, nandito na kami sa spot kung saan dito kami manisid ng kapis. Abangan nyo yung aming mahuhuli ngayon. Makukuhang kapis sa ilalim ng dagat. Ang pag-angat ng kapis dito sa taas. Okay. Yan mga tamsak, dito na kami. Kung saan dito kami mga maninisid ng kapis. Balik sisid na naman kami. Wala nang pangisda, kapis muna. Mahina ngayon yung ano, kapis, ah, yung isda. Kaya ay, kaya sisid muna ng kapis. Kapis shell. Oh, ito yung kapis shell, oh. Ganyan, yun, ito yung sisirin namin sa ilalim ng tubig. Ayan mga katamsak, ah, na-prepare na kami na para magsisid. Umandar na yung compressor namin. Ayan, abangan nyo mga katamsak yung aming pagsisid sa ilalim ng tubig na manguha ng kapis sa ilalim para iahon, para maibinta sa talipapa. Tag twenty-five lang yung isang kilo.
Yan, nag-prepare na kami mga tamsak. Dalawa kaming magsisid at saka isang tao lang sa taas. Magbabantay ng makina at saka maghihila ng lam, ano, maghihila ng kapis na aming kinukuha sa ilalim ng tubig. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya kung ano yung makukuha naming isda. Sana bigyan kami ng Panginoon ng blessing at saka gabayan niya kami dito sa ilalim ng tubig para walang mangyari sa amin. Yan. Tara na mga tamsak, magsisid na tayo. Ayan na, nagpe-prepare na kami para ready to sisid na. Ayan mga tamsak, sisisid na tayo para makakuha tayo ng kapis sa ilalim. Para makarami tayo. Ayan mga tamsak, tara na, sisid na tayo. Ayan mga katamsak, umahon kami kasi biglang humina yung hangin ng compressor namin. Hindi namin inaasahan ng pangyayari na nabutas pala yung tangke ng aming compressor kaya wala kaming mahigop na hangin sa ilalim. Kaya umahon kami mga katamsak. Nabutas yung tangke ng aming compressor, wala nang pundo na hangin, kaya umahon kami. Nakakuha rin kami kahit papano konti lang mga katamsak. Ayan oh. Ito yung, yan yung nakuha ko. Sayang. Hindi kami makapagsisid ng maayos kasi wala nang ano, dumadaloy na hangin sa aming hose. Kaya umahon na lang kami.
Oh.
Yan mga tamsak. At saka uuwi na lang siguro kami kasi nasira na. Hindi na namin ma-dismunihan pa yung aming ano.
Nugon ba?
Hindi namin makaanan ng paraan. Kasi may butas na yung tangke. Mahirap na.
So, siraan din ng ano.
Baka madisgrasya pa kami sa ilalim ng tubig.
Butasan ng yung tangki namin ng hangin.
Kasi ang hirap huminga kapag mahina yung hangin na pumapasok sa hose na aming ginagawang ano, hinihingaan.
Di lang mo building ro.
Yan mga tamsak. Sayang, nasayang yung araw namin ngayon kasi hindi kami nakasisid. Kaya pinagpasyahan namin na uwi na lang.
Bawa ko gani.
At saka ayusin yung kompreso ay yung tangke para makasisid kami ulit bukas.
What pa dara
Sayang mga katamsak. Pero nakakuha rin kami ng kapis. Marami sanang kapis sa ilalim.
Hindi pa nakasalam
Kaso wala.
Di di rumah
Hindi natin pwedeng pilitin yung ating sarili na magsisid na kapos tayo sa hangin.
Sayang mga katamsak. Nabutas yung tangki namin ng oxygen.
Delikado, napakadelikado.
Alasa lang, alasa hindi rin pagyapod ta.
Hindi kami makasisid. Sayang.
Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya.
Uwi na lang kami.
Mag-uwi uh, namin.
Nakuha namin kunti lang pang ulam. Isang lutuan.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang pa.
Sayang. Okay lang yan, bawi bukas. Woo.
Amor, amor siguro kapon gin siya naman.
Basi.
Wala tara na di para.
Yan oh, ito lang yung huli namin mga katamsak, yung kuha namin oh.
Nami dat.
Sayang.
Nami dat.
Ganda pa naman sana ng kapis sa ilalim. Kaso yung nasiraan yung ano, buta na butas yung tangke namin na para sa hangin ng oxygen. Kaya hindi kami makahinga sa nang ayos sa ilalim kasi may singaw. Mahirap yung paghinga. May leakage yung tangke namin. Yan. Ito lang yung nahuli namin. Uwi kami mga tamsak. Uwi kaming luhaan. Ay, sayang.
Man,
Hmm. Kami ito sa akon to eh. Pituhan linos, pistuhan ko. <clears throat> Bago lang ko panaw. Lagpad pa di. Sayang mga katamsak.
ako na gani na mo jot gin burdo gani kay ang bako ura tigangin.
Oh, kami dito. Babaw dito na namin. Naga mamo lara. Nang nga mo amo lang ko ni. <laughs> Hmm.
Piyak piyak lang dat. Kaya kon no, buhay-buhay ko kusdang. Ganun da malabot. Paano na ang puso mo?
Yan mga tamsak, uwi na lang kami. Ayusin muna. Baka bukas naman kami mag ano. Ah, sisid. Sayang. Nag-record yan.
Sa dagat. Sabi ko na kung mabalik pa lang yan na doon, bigla no ba? Kasi kung ano lang kami ng duwablaw. Ah, siya. May buslot na sungaw. Yan mga tamsak, ate. Yung huli namin kapis, oh. Lalaban. Yan mga tamsak, uwi na kami. Ayusin muna, bukas na lang kami magsisid.
Oh, buwan ba? Tawa na tayo mga tok-tok sako pero sama ko
Buhay na buhay dyan.
Ah?
Buhay na buhay dyan, pamurot mo.
Dade?
Wala may mo, amo na Wala ta mahimo.
Ah. Oh, buwan ba?
Ano mga tamsak, nakadaong na. Sayang ng araw. Wala tayong magawa. Yun na yung ano.
Kulin, kulin. Eh, wala pa. Kulin.
Mga tamsak, nakadaong na kami. Sayang ng araw namin. Kaso wala tayong magawa. Nabutas yung tangke.
Yan yung huli namin. Yung kuha, oh. Wala, walang swerte. Nagkabariya yung ano, compressor namin. Silaw. Lubog, eh. Ano, malalapad sana, oh. Yan. Yan. Yan na yung nakuha namin mga katamsak. Bawi na lang kami susunod na sisid namin kasi aayusin pa namin yung tangke ng compressor namin. Mayroong butas kaya hindi kami masyadong makahinga sa ilalim ng tubig kasi mahina yung ano, suporta ng hangin sa amin. Hindi makadiretso sa amin yung hangin kasi sumisingaw yung tangke. Kaya aayusin na muna namin. Abangan nyo na lang sa susunod naming sisid mga katamsak kasi hindi tayo pinalad ngayong araw. Yan, hanggang dito na lang muna mga katamsak.